Unang Biyernes ng buwan, araw ng debosyon, araw ng mga deboto, at higit sa lahat, araw ng ating pinakamamahal. Kaya't bigyan natin ng papuri, parangal at pasasalamat ang ating minamahal na Nuestro Padre Jesus Nazareno. Napakaganda po na ngayong unang Biyernes ay unang araw din ng Nobyembre. Malapit na talaga ang Pasko at ang piyesta. At talagang kay bilis ng panahon, matatapos na ang taon. At tayo narito pa. At kung papaano ginugunita natin ngayong buwan na ito ang mga yumao na pinagdarasal natin, sinisimulan natin ng Nobyembre sa paggunita sa lahat ng mga santo at santa sa langit na kasakasama nating nagbibigay papuri, parangal at pasasalamat kay Jesus Nazareno. Ngayong araw na ito, piyesta sa langit, dahil piyesta ng lahat ng mga santo at santa. Sino dito ang gustong maging santo? Taas nga ang kamay. Diba? Mukhang walang may gusto. O babaguhin ko ang tanong. Sino dito ang gustong pumasok sa langit, mapunta sa langit? Taas ang kamay. Aba, biglang mabilis ang taas ng kamay nyo. May balita ko sa inyo. Ang mga santo lamang ang makapapasok sa langit. Kung ayaw nyo maging santo, hindi kayo makapapasok sa langit. Pero naiintindihan ko kayo. Siguro kanina, pinagmamasdan ko kayo nung tinanong ko, sino gustong maging santo? Yung iba sa inyo, talagang nagdadalawang isip, no? At yung ibang nagtaas ng kamay, yung katabi. Kung makatingin, siguro sabi nung katabi niya, ambisyoso naman ito, no? Ang lakas ng pangarap, gusto maging santo, kala mo kung sino. Pero alam nyo mga kapatid, totoo po yun. Mga santo lamang ang makapapasok sa langit. Pero huwag kayong kabahan. Baka natakot na kayo nung narinig nyo kasi pag sinabi nating santo at santa, ang nasa isip natin katulad ni San Jose, ng Mahal na Birhen, ni San Juan Bautista, ni San Roque, ni San Antonio de Padua, yung bang mga sikat na santo, yung bang mga milagrosong mga santo, yung bang mga santo katulad ni Padre Pio na napakabanal, napakamadasalin, ni Mother Teresa ng Calcutta na napakaraming kawanggawa.
Yung katulad ni Santa Teresa ng Avila na pag nagdadasal, lumilipad na, lumulutang na sa langit. Siguro nga kung ganun yung mga santo, baka hindi tayo pumasa. Ako na ang unang hindi papasa. Pag ganun ang sukatan natin ng santo. Pero may mabuting balita. Kaya nga may piyesta tayo ngayon ng lahat ng mga santo, sapagkat hindi lang yung mga katulad nila, yung mga nakanonize, yung mga may rebulto, hindi lang ho sila ang mga santo sa langit. Marami pa, gaya ng sabi sa unang pagbasa, marami pang nasa langit. At silang lahat na nasa langit, mga santo at santa. Sapagkat sila'y nabuhay sa biyaya at awa ng Diyos. Kaya nga, simula ngayong araw na ito, pinagdadasal natin yung mga yumao natin. Yung mga pangalan nila, sinusulat natin, pinagdarasal natin. Kasi patawarin nawa sila ng Diyos sa tulong ng ating mga dasal at pagsisimba at mga sakripisyo upang sila din maging mga santo, upang sila din makapasok sa langit. Kaya naniniwala ako, hindi naman sa pagyayabang, may kamag-anak akong santo. Meron din kayong kamag-anak na santo, di nyo lang kilala. Dahil sa dinami-dami ng mga yumao nating kamag-anak, siguro naman meron nang nakapasok sa langit. At gaya nga ng sabi ko, yung mga nakapasok sa langit, ang mga santo at banal. Kaya pagdasal natin sila upang pag sila na ay nakapasok sa langit, sila naman ang magdadasal para sa atin. Para tayo dito sa lupa, dito pa lang sa lupa, simulan na natin ang maging santo. Huwag kayong matakot. Hindi man natin matularan yung mga dakilang mga santo. Hindi man tayo katulad ni San Lorenzo at ni San Pedro na pinatay, nag-alay ng buhay. Hindi man tayo katulad ni San Roque na nagpapagaling ng mga may sakit. Pero tayo pa rin ay pwedeng maging santo. Hindi lang tayo kasing sikat nila, pero sa munti nating paraan, sapagkat tanging mga santo lamang ang maliligtas, tanging mga santo lamang ang makakabahagi sa kaharian ng Diyos, tanging mga santo lamang ang makakapiling ni Jesus Nazareno. At ang mga santo, ang mga mapapalad.
Sila ang pinagpala ng Diyos. Kinaawaan ng Diyos. Hindi dahil magaling sila. Hindi dahil marami silang ginawa. Ang tunay na dahilan kaya sila naging santo ay dahil pinagpala sila ng Diyos. Kaya nga sa Ebanghelyo ngayon, inisa-isa ni Jesus Nazareno ang mga mapapalad. Sapagkat ang mga mapapalad, ang mga pinagpala, ang mga santo at santa. Kaya sabihin mo nga sa katabi mo, pagpalain ka sana ng Diyos. Ayan, sapagkat ang pinagpala ang makapapasok sa langit. Sino nga ba ang pinagpala? Sabi nga sa Ebanghelyo ngayon, sila yung walang inaasahan kundi ang Diyos. Sila yung mga mapagkumbaba. Sila yung mga tumutupad sa kalooban ng Diyos. Sila yung mga mahabagin. Sila yung mga malilinis ang puso. Sila yung dumadaan ng gumagawa ng daan para magkasundo ang mga tao. Sa madaling salita, ang mga banal ay mga taong nagpagamit sa Diyos. Simple lang naman daw ang pagpipilian. Kung ikaw ay gumagamit sa Diyos o ikaw ay ginagamit ng Diyos. Ingat po tayo dahil pwede tayong matuksong gamitin lang ang Diyos. Yan daw ang hindi makapapasok sa langit. Yung ginagamit lang ang Diyos. Sino ba ang gumagamit sa Diyos? Alam nyo ngayon, kaya ang daming digmaan sa buong mundo. Ginagawa nga to minsan sa ngalan ng Diyos. Kaya nga sa gitnang silangan, hanggang ngayon, nagbobombaan sila. Nagpapatayan sila. Diba? Minsan nga, bago pa magpasabog ng bomba, tinatawag pa ang pangalan ng Diyos. Bakit sila nag-aaway? Kasi idinadahilan nila ang Diyos. Sabi ng Diyos, amin tong bayan na ito, kaya lumayas kayo. Nakakalungkot, mga kapatid. Maraming gumagamit sa Diyos. Pwede rin gamitin ang pangalan ng Diyos. Kaya nga, di ba, ang demonyo nga, kabisado ang Biblia, ginagamit pa nga ang Bible. Pero sa totoo lang, ginagamit lang ang Diyos.
Marami ngayon, gagamitin lang ang Diyos para magpayaman, para maging makapangyarihan. Kaya nga minsan, nagtatatag, ang dami ng mga reliyon ngayon. Nagpapakilala sa amin, sugo ako ng Diyos. Galing ako sa Diyos. Anak ako ng Diyos. Anghel ako ng Diyos. Ito ang sabi ng Diyos. Ingat po tayo. At maging tayo rin, minsan, pwede rin nating gamitin ng Diyos. Sa ating pananalita, pwede natin sabihin, kaya ako nandito dahil sinugo ako ng Diyos. Marami tayong maririnig na ganyan. Tingin ko, tinatawag ako ng Diyos, maglingkod sa inyo. Ayan. Maging mapanuri tayo, baka ginagamit lang ang Diyos. At pagharap natin kay Jesus Nazareno, baka wala din tayong pinagkaiba, ginagamit din natin siya. Kasi kaya lang tayo minsan nandito, parang ang inuutusan lang natin siya. Poong Nazareno ha, pagalingin mo ako, payamanin mo ako, pagbigyan mo ako, gawin mo to, gawin mo yan. Baka ginagamit lang natin ang Diyos. Ang tunay na santo, hindi siya gumagamit sa Diyos. Siya ang ginagamit ng Diyos. Kaya sana mga kapatid, ang tunay na deboto, ang dasal natin, hindi lang, Panginoon, ito ang gusto ko. Panginoon, ito ang dapat mangyari. Ang tunay na deboto, ang mas mahalagang dasal, Panginoon, ano ang gusto mo? Tinatanong ba natin yun sa Kanya? Baka naman buong araw nandito tayo, ang sinasabi lagi natin, yung gusto natin. Yung gusto kaya niya, natutupad natin? Panginoon, ano ang kalooban ninyo? Ano ang gusto niyong gawin ko? Sapagkat yun daw ang laging tanong ng mga santo, kung ano ang gusto ng Diyos. Kaya't mga kapatid, sa misang ito, pagdasal natin, tunay tayong pagpalain ng Diyos. Tunay tayong mabilang sa mga mapapalad. Tunay tayong maging santo at santa upang tayo'y makapasok sa langit, makapiling si Jesus Nazareno, hindi lang tuwing Biyernes, kung hindi habang buhay magpakailanman, sapagkat tayo'y mga banal. Lahat tayo tinatawag maging banal, sapagkat sabi nga sa ikalawang pagbasa, lahat tayo, nung tayo'y binyagan, mga anak ng Diyos. At ang mga banal, ang tunay na makapapasok sa langit.